Good morning mga kabakyard. Ngayon ay mag-install tayo ng tiles. Ang content natin ngayon ay ito. Pero bago ang content ay shout out sa aking mga subscriber at mga followers. Huwag po natin kalilimutan i-follow ang aking F B page at ganoon din po ang aking munting YouTube channel. Paki-subscribe lang po. Ito po ang ating content ngayon. Nagkakabit po tayo ng tiles. Ito po ang pamamaraan ko dahil wala po tayong gamit dito sa Daet Camarines Norte. Ay nagawa po ako ng hulog. Ganyan po, sinusukat ko galing sa baba. Kung ano ang sukat sa baba, ganun din yung sa taas. Tulad po nito, five centimeter. Dito sa taas ay five centimeter din po. At yan ay nasa hulog yan. Yan na po yan. Wala po kami dito ibang gamit kundi metro, ang kutsara, saka martilyo. Ginagamit ko naman pong pang-eskwala ay itong tiles din. Kasi eskwalado ito eh. Itong tiles. Pagka nilapat ko kung gano'n yan, eskwalado po yan. Yan o. Yun. Yan lamang po ang kailangang teknik sa ating pagtatrabaho, pagkakabit ng tiles. Po, kasi hindi ko naman po akalain na pagpunta ko dito sa Daet Camarines Norte ay magta-tiles ako, ay nasa Antipolo lahat yung aking gamit. Kaya yun po, yun lamang po ang aking ano. At kasama na rin po itong aking pinag-welding, ito mga kabakyard. Ito po ay paliguan po ito sa gapangan ng ubas sa ibabaw. Ito po ang ubas. Oh. Ayan po. Ginawa kong gapangan ng ubas. Tuloy na paliguan. At uh, siya nga pala mga kabakyard, huwag po natin kalilimutan i-follow ang aking F B page. Paki-like and share po. At kung may comment po kayo, paki-comment lamang po sa comment section below. Ito ang inyong kabakyard, Manny Boy Royales Abasola po.